Karunungang lihim o karunungan ng Diyos. Ito'y magsisimula sa pagkilala at pagsuko mo sa iyong amang may kapal. At kasunod nito ay ang pagkilala mo naman sa iyong sarili kung ano ang nakatago sa likod ng pisikal mong kaanyuan at kung ano ang misyon mo dito sa mundong ibabaw. Kalaunan ay malalaman mo na lahat pala tayo, ikaw, ako, ay kailangan nating kumilala at maglingkod sa dakilang may kapal, maglingkod sa mga banal, at maglingkod sa ating kapwa-tao. At pagkatapos yan, ay doon na papasok ang pagiging mag-aanting o antingero at pagiging manggagamot. Sa pag-aanting ay kailangan mo maghanap ng mga mutya ng kalikasan, mga orasyon, mga dasal, upang magamit mo sa depensa de gera para magkakaroon ka ng pambihirang lakas, pambihirang liksi, at magkakaroon ka ng kabal, taguliwas at tiwasbala, at kung ano-ano pa mang mga kakayanan ng isang mag-aanting. At sa panggagamot naman, kailangan mo ding maglilikom ng mga mutya pa rin ng kalikasan, ng mga herbal, ng mga pambihirang bagay na maaaring makatulong na gawa ng higaya, ng hiwaga ng ating kalikasan. At doon mo malalaman na lahat pala ng bagay dito sa sanlibutan ay ginawa ng Panginoon upang magamit natin. Halintulad lamang ito. Kung tayo'y nagugutom, kukuha tayo sa kalikasan upang may makain. At kung tayo na may nagkasakit o magkasakit, ay maghahanap tayo ng mga pinatubo din ng Panginoon dito sa kalikasan upang ating igamot sa ating sarili. At kung tayo naman ay maghahanap ng depensa sa ating sarili, maliban sa pagdarasal, maliban sa orasyon, ay kailangan din nating kilalanin ang mga singaw o mutya ng kalikasan upang magkaroon tayo ng proteksyon, upang magkaroon tayo ng bertud. Again, ito po.